Dapat. Pero, iulitin ko siya kasi nakamute pala yung mismong video. This is napaka ano, napaka badly. Wait lang. Wait lang, wait lang. Naghanap ako ng mule. So, sa ngayon wala pa akong mahanap na mule. Bakit ganun? Bakit ganun? Bakit ba umuulan eh, wala akong mahanap? Hanggang ngayon guys eh. Ang dami-daming mobs na ulusob, lulusob, lulusob, lulusob sa'yo eh. Mule lang hinahanap ko, hindi kayo. Donkey pala, donkey. Ay, may donkey! Ano ba dito? Ah, wait lang, wait lang. Hindi naman yung makakit. Hindi ka makakit, le. So, pwede na ba to? I think i-mode ko siya. Mabilis to guys, actually. Wait lang, damage na siya. Wait lang, ililigtas ko yung buhay nito. Ililigtas ko buhay nito. Na-damage siya guys eh. Wala tayo pag-heal. Hindi na natin ligtas ang buhay nito. So, isa lang yung paraan guys para mailigtas yung buhay ni Mule. Ganito lang gawin ninyo guys yan ah. Yung mga villager natin pinagtutulungan dito. Saan yung golem? Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Halika kayo dito. Ano yung ginagawa niyo sa villager ko? Anong ginagawa sa villager ko? Ba't niyo pinagpapatayan ah? Hindi niyo bang alam na napakahirap nila nagpapakarami ah? Ilang days dito sa mga para sila mag-breed lang. Ang hirap nun. Yung golem natin walang ginagawa. Nasaan yung golem natin? Yung golem natin nasaan? Okay. Wait lang, ba't di kayo nasusunog sa araw? Wait lang, yung villager ko, mamamatay yun. Nag-aalala din ako sa villager guys. Ano. May liligtas pa ako ng buhay sa yan. Sakto guys, kaka-record ko pa lang tapos may mag-spawn ng donkey sa harap ko. O, diba? Mag isang palo lang dito, mamamatay na tong ano na to, donkey na to. Buti nga nakahanap pa tayo ng donkey. May kaibigan na si ano, si Blackie. Actually guys, may papakilala ako sa pang kaibigan natin mamaya. Ano siya, villager siya. So, total naman na may name tag ako, pinangalanan ko na rin yun. Ano pinangalan ko dun? Makikita nyo. Kung ano nga ba yun. Kung ano yung pangalan niya.
Lang, kinakabahan ako. Baka mapalo. Pakainin muna kita na. Yan. Siguro pwede na to. Tatalon na to. Ito mahirap sa ano guys, yung donkey. Hindi sila, mahirap silang italon sa ano. Sa ganito, kailangan mo talagang maglagay ng block para lang makaano sila eh. Hindi dyan, hindi dyan, hindi dyan. Yung golem ko nasaan? <laughs> Minsan na lang mag-spawn ng natural golem dito sa ano. Actually guys, yung mga golem nag-spawn po talaga sila sa mga village. It depends kung marami po yung mga villager ninyo na nakita sa world ninyo, mag-spawn po sila. Pero madami po yung villager natin dito.
Meron na, matasad na ah.
At
Kaya mga, hindi na ah.
dahil sa sobrang dami na nila guys, nakapag-spawn po sila ng isang golem.
Hindi na, ang kaya, hindi ano yan. Kita na wala.
Ganun po kalupit yun.
Kaya kita na, kayo may meta. Ito mga patinday naman yan.
Oh, matutulog na ako. Matutulog na kami ni ano.
Hindi na pa. Ang balot mo na, mama na. Balot. May paanan.
Matutulog. Yung donkey, pakalanan na natin siya ano. Kasi guys, may kaibigan po tayong villager dito. Nasaan yung kaibigan villager? Kaibigan villager, nasaan? <laughs> Nasaan? Pinangalanan ko yun eh. Nasa si Jose. Jose, saan ka? Nawawala ka, Jose. Ito mahirap nito eh. Ayan, napasama ko pa yung aso ko. Si Jose, nasaan? Jose, saan ka? Ikaw ba si Jose? Ikaw si Jose. <laughs> Hindi ko alam saan ko nilagay si Jose. Ito ba si Jose? Hindi, may... Ay, ito si Jose. Di ka makakit, Jose. Ba't di ka makakit, Jose? Jose. Tulog ka na, Jose. <laughs> May anak na si Jose, guys. Ayun, natulog na yun. Matulog na si Jose. Jose, matulog ka na. Jose, wag ka matulog na, Jose. Jose, matulog ka na. Kulit mo, Jose. Diyan pala si Jose, guys. Yung kaibigan natin. Muntik ko na mapalo yung aso. Halika rito. Halika rito. Ayan, matutulog pa tong ano na to. Uy, wait lang. Hindi kita kilala. Si Jose lang kilala ko. Hindi kita kilala. Si Jose lang yung ano ko, yung kaibigan ko dito na villager. Ah. Ayan, may...
Oh my goodness. Ang hirap naman naman. Ay, gagi. Huwag lang kayo magkaganyan-ganyan. Shit. <laughs> So, yan po si Jose, guys. At hindi ko kilala to. <laughs> Villager lang yan. Isa lang po yung ordinaryong villager. Ito yung kinakagalit ko talaga eh. Alam mo yung matutulog na lang ako talaga. Matutulog na lang talaga ako sa Minecraft survival ko. Pero papatay pa ako. Oh my goodness. Masama dito kapag pumatay ka na to. Ang hirap nila, nasa taas sila eh. Paano ko papanahin yung mga yan? Sa layo pa nila. Is it? Ayan, yung damage pa natin wala eh. Ayan. Ayan lang. Lumalampas pa yung tira natin. May villager, may ano pa, may villager tuloy, may zombie pa doon, no? Ano lang to guys? Chill episode lang. Wala po tayong objective for today's episode. Halika rito. Huwag ka makulit. Huwag ka makulit. <laughs> Okay na siguro yan. Pwede na siguro ako matulog nito. Pwede na ba? Pwede na ba ako matulog? Alis ka dyan. Alis ka dyan. Si Jose lang yung pinapatulog ko dito, hindi ikaw. Alis ka dyan. Talaga naman. Matutulog na lang nga ako siguro sa ibang bahay nito. Kapag pinalo ko yung golem, mahabulin ako nito. Wait, hindi pa na... Yung golem na yan, alam ko delikado yan eh. Kaya hindi ko papalo. Kapag pamili ko yung villager, hindi ako papaluin. As always, yung golem, hindi ko pinalo, hindi ako papaluin. Ganun yun. As always, hindi ko pinalo yung villager, hindi ako anuin ng golem. Tama ba ako, golem? Tatakbo ako pag ginano ako ni golem. Actually guys, si golem, yan po si golem. Natural pa lang po yan, kaya kapag pinalo ko yan, delikado. Ayan, nahabulin talaga ako niya. Masakit damage ni golem guys, kaya huwag niyo papalawin yung golem. Ngayon yung habulin kayo niyan. Ano, diba? Galit na sa kanya si golem. Kapag ginano ako ni golem, patay tayo. Actually, hindi naman po kasi akong gumawa kay golem. Kaya ganyan siya makareact. Ayan.
Galit na galit si Golem sa akin. <laughs> Wait lang, repair natin muna si Golem kahit ganun. Pinalo ko siya, may damage yan. May damage po si Golem guys. So, i-refer po natin sila. Isa lang yan eh. So, kailangan natin ano na din yan. Ito pong mga ganyan, natutulog po sila kahit ano, kahit umaga. Opo. Natutulog sila kahit umaga. Ay, huwag kayo magugulat guys kapag natutulog sila ng umaga. Eh, kahit umaga nga natutulog yung mga liquid na yan. Liquid ba? Liquid. Hindi ko alam. Yan po yung mga villager na walang trabaho guys. Kahit po ano, kahit umaga natutulog sila. Ganun sila kalupit. Alam ko yung golem nito hindi na siya galit sa akin eh. Galit pa ba sa akin to? Galit pa rin siya sa akin. I-repair na nga kita eh. Golem, huwag ka maano. I-repair na kita. Ayan, na-repair ko na si Golem. Guys, tandaan niyo kapag si Golem, tinira ka niya, patay kayo. Ayan, oh. Oh, di ba? Lakas ng damage ni Golem. Ayan, oh. Yan yung patunay na hindi nyo, kapag hindi nyo ginawa yung Golem,
How I found out that Elite Cameraman is my long lost brother.
tatargetin talaga kayo niyan na. So, dapat pala hindi ko na pinalo yun kasi, oh, yan, ang lakas ng damage niya. Ayoko na. <laughs> Masakit. <laughs> So, wag na wag niyo pong papaluin yung golem. Kaya yung villager niya, wag niyo papaluin kasi kapag pinalo niyo siya, pinalo niyo yung mga villager na, buksan niyo, umuwi na kayo. Okay, kailangan ko hanapin si Jose, which is si Jose talaga yung ano ko dito. Kaibigan, si Jose. At dito ko na po tatapusin ng video na to ng the chill episode. Tawag doon, chill episode. At sa video na to, nakilala na nga natin si Jose. Dahil binigyan ko na siya ng pangalan. Diba? Oo daw. At ayoko na pa magdagdag ng isang villager. As usual. Kapag po dinagdag ko pa to, hindi ko na lang talaga alam. Kasi gusto ko lang si Jose yung kaibigan ko. Papatayin ko na gusto mo. Hindi, hindi, hindi. So yun na para sa araw na to. Hanggang sa muli. Goodbye.